So, nahanginan ko na siya mga paps, pero sumisingaw sa gilid. So ay medyo may hangin na siya. Lambot pa rin. Kaso sumisingaw sa gilid. So kailangan talaga ng sealant. Ah.
Saan ka banda?
Andito na ako sa ano press, malapit na sa C five. Mag-try ko na lang magpahangin sa gasolinahan.
Hanginan mo kung ubra, kung hindi, pupunta kita dyan, may sealant ako eh.
Ah, sige pres, chat na lang ako pres kung uubra o hindi. Ah, pag tinatamaan ka nga naman ng swerte. Lambot yung gulong natin ngayon. So tulak tayo paakyat ngayon pababa ng Shell, try natin hanginan. Ah, dito pala ako sa McKinley guys. Medyo malayo-layo na rin tinulak ko, siguro may two kilometers na mula dun sa La Grande. So ganun talaga pag tinatamaan ng malas mga paps. Di namin na natin ginusto. Dapang-dapa yung gulong ko. Ayan. Malaki kasi yung sakay ko kanina, hindi niya kinaya. Kasi malam, medyo malambot na rin yung gulong ko kanina. Kaya parang naubusan ng silanto. So tulak natin sa Shell. So ayun nga mga paps, kanina may tumulong naman sa atin, may huminto sa atin na Move It Rider. Ayan. May dala siyang panghangin pero hindi kinaya talaga. So tulak talaga natin to. Tulak malala. Oo, dapa. Paps, yung ganito. Kung masisiraan ka. Grabe. Kaya pagod lang kasi dito. Paakyat, pababa. So andito pala tayo sa McKinley. McKinley Hills, Taguig. Para tayo nag-exercise nito ah. Takpak pawis. Grabe. Bigat. Uh. Solid. Ito na tayo sa pababa. Palabas tayo ng McKinley. Oh, pababa pa naman dito. So ayun sa tawid B G C guys, nakikita ko yung mga building ng B G C. So pababa pala tayo mga paps ng C five. Grabe ng rescue.
Hello, Pres. Oh.
Saan ka banda?
Andito na ako sa ano, Pres, malapit na sa C five. Mag-try ko na lang magpahangin sa gasolinahan.
A five?
Ah, uh, baba ng McKinley.
Ah, sa Shell.
Oo, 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 Pres, baba na lang ako ng Shell.
Hanginan mo kung may ubra. Kung hindi, punta kita dyan, may sealant ako eh.
Ah, sige Pres, chat na lang ako Pres kung uubra o hindi.
Sabihin mo sa akin ha, kasi kung ano, tatakbo ko dito, punta sa bahay eh.
Ah, sige Pres, thank you, thank you. Sige po.
Update mo ako, malapit ka na ba? Pababa ka na?
Oo, oh, Pres, dito na ako sa pababa.
O sige, itawid mo doon, tapos hanginan mo. Sabihin mo sa akin kung hindi, pupunta na ako dyan.
Okay Pres, copy, copy, copy.
May sealant ako rito eh, lagyan natin.
Oo, sige. Oh, sige Pres, chat na lang ako Pres, update ako.
Sige, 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 tayo ko ha.
Okay, thank you. So ayan mga paps, uh, yun pala yung uh, president president ko sa club namin na Jaguar. So chinat ko siya kanina, then nasin niya rin mga ilang minuto. Ayan, pag hindi daw kinaya na mahanginan niya sa Shell, tatakbo daw siya papunta dito. So yun ang kagandahan guys, mga paps, na may grupo rin sa Angkas Rider, no. Merong kahit papano, meron kayong tatawagan ng tulong. Kahit hindi man agad-agad, pag nabasa naman nila, lalo yung press natin, no, eh handa naman silang tumulong kasi yun ang silbi rin, no, sa grupo para in case of emergency, meron din tayo mahinga ng tulong kahit papano. So guys, andito na tayo sa C five. Ayan, so kung nakikita nyo guys, may traffic light, yan ang C five. Ah, uh, try natin itawid papunta ng Shell para makapagpahangin. Ayan, tatawid natin guys. Uh, nakababa na rin tayo sa wakas. Tawid tayo.
Lapit tayo ng Shell. Kaya mga paps, try natin maghangin dito. Ay, init. Mali tayo ng ano, lumagpas tayo. So andito na tayo sa may Shell guys, kaso iikot ko pa. Ay, grabe. Masakit na ng mga braso ko tsaka tuhod ko sa pagtutulak. Whew. Maliwanag na rin. Sana may hangin dito sa Shell. Hangin. Ay, sa wakas guys. Grabe. Pagod magtulak. So andito tayo sa Shell C five pala mga paps. Nanginginig na ako. Ay, nakakapanghina. Grabe. Try natin hanginan. So nahanginan ko na siya mga paps, pero sumisingaw sa gilid. So ay medyo may hangin na siya. Lambot pa rin. Kaso sumisingaw sa gilid. So kailangan talaga ng sealant. So kailangan ko hintayin si Press para makahingi tayo ng sealant.
Na, paano ka ma-rescue ng ano niyan? Sabi nga, sa requirements na doon sa pangkalahatan, mag-share law. Tilig lang? Oo.